Mahirap ba ang training ng isang sundalo? Oo. Hindi lang basta mahirap, matindi, masakit, mapait. Gising bago pa sumikat ang araw. Takbo ng ilang kilometro, may buhat pa. Sigaw ng instructor paulit-ulit. Kahit pagod ka na, kahit hinihingal, bawal ang reklamo. Sanayan sa init ng araw, sa lamig ng ulan. Pagtitiis sa gutom, sa uhaw, sa takot. Kasama ang disiplina, respeto at pagkakaisa. Dito mo matutuklasan kung sino ka talaga. Hindi lahat tumatagal. Maraming sumusuko. Pero ang mga natitira, sila ang tunay na may puso ng mandirigma. Dahil ang training ng isang sundalo, hindi lang para palakasin ang katawan, kundi para patibayin ang loob, ihanda ang isipan, at itanim sa puso ang tunay na kahulugan ng serbisyo sa bayan. Kaya kung tatanungin mo kung mahirap ba? Oo, sobra. Pero sulit. Dahil sa bawat pawis, luha at sakit, isang bayani ang hinuhubog. Kaya saludo sa lahat ng dumaan, lumaban at tumapos. Sa lahat ng tunay na sundalo ng bayan, mabuhay kayo.